Yun, nakakuha rin ng magandang pwesto. So mga kapigmate, magandang tanghali sa inyong lahat. So may nagtatanong sa atin ng isa nating kapigmate dito. So hindi ko alam kung lalaki to or babae. Si Ma'am Kiondenga, ano, Kiondingalan. Yo, so yun, yun lang ano niya, yun ang gamit niya sa pag-comment sa ating YouTube channel. So ang problema niya naman mga kapigmate ay about sa kang dumalaga. So basahin po natin yung tanong niya. Hello, pwede po ba magtanong idol? Yung dumalaga ko po na seven months na po mahigit, naglandi po siya, pero hindi po nabasa yung ari niya, pero standing heat po siya. Pwede po ba ang pabulugan? four days na po siya naglalandi? Yun. Ganda ng tanong ni ma'am. So yung ganyan po na may naglalandi talaga na baboy, lalo na yung mga first time na naglandi mga kapigmate. So first time na naglandi, uh, hindi raw po mabasa. Hindi mabasa o sabihin hindi masyadong makatas yung ari ng baboy. Pero sabi niya, nag-standing heat po. So, yun. So, nag-standing heat po, mga kapigmate. Pag nag-standing heat, yo, pwede, pwede nyo na po yan pa barakuhan, pabulugan. So, sa pagpapabulog, mas maganda three days mga kapigmate. So, sa four days, pwede pa. Sabihin natin kung pwede pa, pero mas maganda three days pagbulog kayo mga kapigmate. Sa gantong four days na, ang pinaka-the best dito mga kapigmate, A I na. Kasi sa, para sa akin na, sa pagpapabarako talaga, sa ganyan, yung mga first timer o kaya naman yung mga matagal na ng anak, pinaka-the best sa akin yung three days sa bulog, tapos yung sa E I naman pang four days. So yung ganito mga kapigmate, yung sinasabi ni ma'am or ni sir na seven months na may gate bago naglandi, yan. Pero hindi masyado mabasa. Yung mga kapigmate na hindi masyado mabasa, uh, normal lang po yun sa mga first timer na naglandi. Pero may mga hindi po pare-parehas mga kapigmate na ganon yung mga first timer na naglalandi ha. Depende sa edad. So, yung mga edad na, yung mga kukunti ang basa mga kapigmate, uh, dyan yung napansin ko sa mga ganyan, mga five months old naglandi, six months, six months old naglandi. So, minsan wala pang katas yan, pero mga namumula yung ari nila. Pero yung katas minsan, kung mayroon man kukunti, pero kalimitan wala. Basta mga first time na naglandi. So, napapansin ko lang yung ganong paglalandi mga, kapag, mga kapigmate, um, five months old, six months old, yun, ganon. Sa seven months old, wala pa akong na na ano, na nakaengkwentro na naglandi na baboy na mahina yung katas sa seven months ah, sa seven months old. Kalimitan sa akin na naranasan ko na seven months old pataas na naglandi, uh, maganda na po yung katas niya. First first day na paglalandi niya, ang napansin, na, napansin ko sa mga ganung baboy, may mga katas na. Yung sign nila, yung iba hindi pa namumula yung ari, pero yung sticky na liquid meron na mga kapigmate. Unang lumalabas yung bago pa namumula yung ari. Meron din naman mga baboy mga kapigmate na unang namumula, matagal na namumula yung ari bago sila magkakakatas. So iba-iba mga kapigmate yung mga baboy ha, hindi pare-parehas na may makikita kayong katas, may makikita kayong namumula. Hindi pare-parehas at hindi yan, hindi pwedeng yung Na ano, may katas muna bago namumula. Hindi, hindi po, ano, merong ganon, pero meron din po na namumula muna bago magkakatas yung sa ari ng inahin. Kaya mga kapigmate, uh, isa lang po sa sign ng paglalandi ng baboy makita nyo, A I nyo na. So halimbawa yung kay ma'am na hindi naman po nag, kukunti yung liquid niya pero nag-standing heat, no, hindi nyo na kailangan yun. Basta may, medyo basa-basa yung ari niya, madulas, tapos standing heat, antimano, pabarakuhan nyo na kung barako kayo, kung pa-A I nyo na kung A I naman ang gamit nyo mga kapigmate, huwag nyo nang hintayin. So kay, kay, kay ma'am na four days ma, four days na ma'am, ngayong araw na to ah. So siguro makapapanood mo tong <laughs> video ko bukas pa. <laughs> Ma'am, delay ka na. Sa five days kasi mga kapigmate, uh, fifty fifty na po na mabuntis pa yung baboy. Sabihin natin mabubuntis o pwede mabuntis, pwede hindi mabuntis. Pero tagilid na yun ma'am. Delay na kumbaga. Kaya mas maganda kung ano, kung magpapakasta kayo or magpapa-A I, three days or four days po mga kapigmate. So ito pa pala mga kapigmate yung about sa gantong tanong. Mayroon din pala mga kapigmate na mga baboy na hindi nag-standing heat. So maraming ganun mga kapigmate ha, na naglalandi siya, may katas, namumula, tapos ilang araw na hindi nag-i-standing heat. So merong ganon. Ano ba dapat gawin dito sa ganto? Bibilangin nyo mga kapigmate yung start ng araw na makita nyo siya ng sign na paglalandi. Minsan naman may mga kapigmate, makikita nyo yung sign, pangalawang araw na pala ng baboy, pangatlong araw na. O minsan, kala nyo bago pa lang, yung pala ilang araw na naglalandi. Kaya kalimitan, doon na, ano mga kapigmate, doon na sumasablay yung pagpapakasta or pagpa-E I natin. Kaya mas maganda mga kapigmate, pag matuto kayong, uh, ugaliin natin pagmasdan yung ari ng inahin nyo, yung paglaki niya. Pag mapulang-mapula na kasi mga kapigmate, tas sabi nyo, ngayon, ngayon nyo lang napansin, yung pala nung isang araw pa naglandi, ngayon nyo lang napansin. So, ang kailangan nyo na lang gawin no, pag makatas na makatas na talaga, kung sabihin natin na hindi nyo na nasimulan ng bilang, pag ganon, pakasta nyo na po mga kapigmate. So, ganon na lang para hindi kayo nalalampasan ng heat o cycle ng baboy nyo. So, sa ganito ma'am, kung ganito papakastahan mo ngayong araw na to, kung ngayong araw na to, papapanood mo pa tong video ko, may hapon pa, pwede nyo pong pakastahan. Ah, pa-E I nyo na lang kung mayroon kayong makukuha na similya ngayong araw na to, pa-E I nyo na lang po. So, yun lang po. Hindi nyo na kailangan na maghintay na makatas yung inahin kasi nag-standing heat na siya. Okay na po yun. Hindi nyo po kailangan lahat ng sign ng paglalandi ng baboy ay makita nyo sa baboy nyo bago nyo pakastahan o bago nyo masabi naglalandi. Yung standing heat pa lang na yon, sasabi na natin na one hundred percent naglalandi. So, yun lang mga pigmate. Maraming salamat. Ito nga pala ulit si Janjerry Alto ng All About Piglerning.